Naranasan mo na bang manginig ang binti mo sa pag-akyat ng hagdan? O kaya naman ay pagod na pagod ka na, na kahit simpleng paglalakad sa parke ay hirap na hirap ka? Ang mga maliliit na paghihirap na ito ay paalala na mahalaga ang malakas at malusog na mga paa at binti. Hindi lang ito para makagalaw tayo, kundi para makamuhay ng masaya at malaya. Habang tumatanda tayo, ang pagpapanatili ng lakas sa ating mga binti ay hindi lang pisikal na pangangailangan. Ito ay pundasyon ng ating kagalingan at kumpiyansa. Ipapakita sa video na ito ang sikreto para mapanatili ang malakas na mga binti. Sa pamamagitan ng simpleng pagbabago sa kinakain, tamang ehersisyo, at pagiging mas maingat sa ating sarili. Maririnig mo rin ang inspiradong kwento ni Aling Nena, isang lola na nagbago ang buhay ng pagtuunan niya ng pansin ang lakas at galaw ng kanyang mga binti. Tatalakayin din natin kung bakit humihina ang ating mga binti habang tumatanda at paano mo ito mapipigilan. Manatili hanggang sa huli, kung saan malalaman mo ang mga praktikal na tips para mas mapabuti ang iyong pagkilos, maiwasan ang pagkahulog, at mas maging masaya ang iyong buhay. Para sa iyo ang video na ito, kung gusto mong bumalik ang sigla mo, manatiling aktibo sa mahabang panahon, o mag-enjoy lang sa buhay ng madali. Kung bago ka pa lang dito, mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa mga video na makakapagpabago ng buhay. Malaking tulong ang suporta mo. At kung nagustuhan mo ang video na ito, bigyan mo kami ng like at i-share sa iba na nangangailangan. Tara na, simulan na natin ang paglalakbay na ito para sa malakas at malusog na mga binti. Sama-sama nating gagawin ang unang hakbang tungo sa mas masigla at aktibong ikaw. Bakit ba humihina ang ating mga paa? Habang nabubuhay tayo, normal lang na mapansin ang mga pagbabago sa ating katawan. Pero nakakabahala at nakakainis kapag humihina ang ating mga binti. Ang pag-unawa kung bakit humihina ang mga ito ay makakatulong sa atin para mas mapangalagaan ang kalusugan ng ating mga binti. Una, paghina ng kalamnan, sarcopenia. Ang isa sa pinakamalaking dahilan ng paghina ng binti ay ang sarcopenia. Ito ay ang unti-unting pagkawala ng kalamnan na nagsisimula sa edad na apatnapu at bumibilis pa paglampas ng animnapu. Isipin mo, parang bumabagal ang katawan mo. Apektado ng sarcopenia ang ating kakayahang gawin ang mga pang-araw-araw na gawain na dati madali lang. Ang pag-akyat sa hagdan, pagtayo mula sa upuan, o kahit ang pagbubuhat ng pinamili ay maaaring maging mahirap. Pangalawa, paghina ng buto, osteoporosis. Kasabay ng paghina ng kalamnan, humihina din ang buto habang tumatanda, isang kondisyon na tinatawag na osteoporosis. Dahil dito, nagiging mas marupok ang buto at mas madaling mabalian, lalo na sa balakang at binti. Isipin ang takot na ang isang maliit na pagkabulag ay maging seryosong pinsala na makakaapekto sa iyong kalayaan. Ito ay isang paalala kung gaano kahina ang ating katawan sa paglipas ng panahon. Pangatlo, pagkasira ng kasukasuan.
Ang ating mga kasukasuan, lalo na sa tuhod at balakang, ang nagdadala ng bigat ng ating katawan sa loob ng maraming taon. Sa paglipas ng panahon, ang kartilago na nagpapalambot sa mga kasukasuan na ito ay nasisira. Nagreresulta ito sa paninigas at sakit. Ang simpleng saya ng mabilis na paglalakad o ang pagsabay sa mga mahal sa buhay ay maaaring maging mahirap dahil sa patuloy na sakit. Hindi lang ito pisikal, kundi emosyonal din nalilimitahan ang ating pamumuhay at pakikipag-ugnayan sa mundo. Pang-apat, pagbabago ng hormones. Malaki rin ang papel ng pagbabago ng hormones sa paghina ng binti. Habang tumatanda tayo, natural na bumababa ang level ng growth hormone at testosterone. Nababawasan ang kakayahan ng ating katawan na kumpunihin at magbuo ulit ng kalamnan. Ang pagbabagong ito, kahit maliit lang, ay malaki ang epekto. Pakiramdam natin ay tila kalaban natin ang ating katawan sa paghahanap ng sigla at lakas. Ang mga pagbabagong ito ay madalas na nagiging sanhi ng mas malaking problema. Ang mahinang binti ay maaaring makahadlang sa physical activity. Dahil dito, mas bumibilis ang paghina ng kalamnan at paninigas ng kasukasuan. Kapag mas kaunti tayong gumagalaw, mas humihina tayo. Ito ay isang cycle na maaaring makulong tayo sa katawan na tila hindi sumusuporta sa ating pagnanais na maging aktibo at malaya. Ang pag-unawa sa mga natural na prosesong ito ay nagbibigay sa atin ng kapangyarihan na kontrolin ang kalusugan ng ating binti. Ang magandang balita ay hindi nangangailangan ng malaking pagsisikap para maibalik ang lakas at kakayahang gumalaw. Nagsisimula ito sa maliliit at patuloy na pagbabago. Sa pamamagitan ng pagtuon sa kung ano ang ating kinakain at kung paano tayo gumagalaw, unti-unti nating maitatayo ulit ang ating pundasyon, ang tamang pagkain para sa malakas na paa. Pagdating sa pagpapanatili ng malakas at malusog na mga binti, napakahalaga ng nutrisyon. Ang mga pagkain kinakain natin ay hindi lang gasolina para sa ating katawan. Ang mga ito ay bumubuo sa lakas ng kalamnan, buto, at kakayahang gumalaw. Sa pamamagitan ng pagdagdag ng mahahalagang nutrients sa ating diet, mapipigilan natin ang natural na paghina habang tumatanda at mapapanatili nating matibay ang ating mga binti sa loob ng maraming taon. Una, pagkain mayaman sa calcium, ang pundasyon ng matibay na buto. Ang calcium ang pundasyon ng matibay na buto. Ito ay mineral na nagpapatibay sa buto para makasuporta sa ating pang-araw-araw na paggalaw. Kung walang sapat na calcium, maaaring maging marupok at madaling mabali ang buto. Ang simpleng pagkabulag ay maaaring maging seryosong pinsala. Salamat at maraming masasarap na paraan para makakuha ng calcium sa iyong diet. Ang mga produkto ng gatas tulad ng gatas, yogurt, at keso ay mahusay na pinagmumulan. Pero hindi lang ito ang pagpipilian. Para sa mga umiiwas sa gatas, ang mga gulay tulad ng kangkong, broccoli, at collard greens ay mayaman sa calcium. Mayroon ding mga fortified na pagkain tulad ng almond milk, soy milk, at ilang cereal na mas nagpapadali para makakuha ka ng calcium, anuman ang iyong diet.
Isipin ang bawat pagkain na mayaman sa calcium bilang puhunan para sa iyong pagkilos sa hinaharap. Sa mas matibay na buto, nababawasan ang panganib ng pagkabali at napapanatili mo ang kalayaang makagalaw ng malaya sa buhay. Pangalawa, protein, ang susi sa malusog na kalamnan. Kung ang calcium ay nagpapalakas ng buto, ang protein naman ang nagpapalakas ng kalamnan. Ang kalamnan ang gumagalaw sa ating katawan, at ang protein ang nagbibigay ng gasolina na kailangan nila para lumaki, mag-repair, at manatiling malakas. Habang tumatanda tayo, mas bumababa ang kakayahan ng ating katawan na gumawa ng protein, kaya mas mahalaga na kumain ng sapat na protein sa ating diet. Ang manok at pabo na walang taba, pati na rin ang matatabang isda tulad ng salmon at sardinas, ay mahusay na pinagmumulan ng dekalidad na protein. Ang mga ito ay hindi lang sumusuporta sa pagpapanatili ng kalamnan, kundi nagbibigay din ng iba pang benepisyo tulad ng omega negatibo tatlo fatty acids para sa kalusugan ng kasukasuan. Para sa mga naghahanap ng plant-based na alternatibo, ang beans, lentils, chickpeas, quinoa, at mani ay napakahusay na pagpipilian. Ang isang masarap na lentil stew o quinoa salad ay maaaring magbigay ng maraming protein at iba pang mahahalagang nutrients. Kahit ang mga snacks tulad ng almonds o walnuts ay nagbibigay ng madaling paraan para makakuha ng protein. Pangatlo, bitamina E, ang kasama ng calcium. Ang calcium at bitamina ay magkasama pagdating sa kalusugan ng buto. Habang pinapalakas ng calcium ang buto, sinisigurado naman ng bitamina na kayang-kaya itong i-absorb ng iyong katawan. Kung walang sapat na bitamina E, kahit ang diet na mayaman sa calcium ay maaaring magkulang. Ang matatabang isda tulad ng trout at sardinas ay mahusay na pinagmumulan ng bitamina E, kasama ang mga fortified na pagkain tulad ng orange juice at ilang produkto ng gatas. Ang mga kabute, lalo na ang mga nabibilad sa araw, ay magandang plant-based na pagpipilian. Bukod pa rito, ang paggugol ng oras sa labas ay nagbibigay daan sa iyong katawan na gumawa ng bitamina natural sa pamamagitan ng sikat ng araw. Pang-apat, kamote, ang energy booster ng mga binti. Bukod sa mga nabanggit na, isama rin natin ang kamote sa ating diet. Ang kamote ay hindi lang masarap, kundi mayaman din sa potassium, na mahalaga para sa maayos na paggana ng kalamnan at pag-iwas sa pulikat. Nagbibigay din ito ng carbohydrates na nagbibigay ng matagal na enerhiya sa ating mga binti, kaya mas malayo ang kaya mong lakarin o gawin ang iyong ehersisyo. Iba't ibang klase ng lutuin ang kamote, nilaga, inihaw, o kahit ipares sa iba pang pagkain. Talagang nakakabusog at masustansya. Panglima, saging, ang quick fix para sa kalamnan. At huwag kalimutan ang saging. Ito ay isa sa pinakamadali at pinakamurang prutas na punong-puno ng potassium din. Alam mo ba na ang saging ay nakakatulong mag-regulate ng pag-contraction ng kalamnan at maiwasan ang muscle cramps, lalo na pagkatapos ng ehersisyo? Kaya kung pakiramdam mo ay nanghihina ang iyong binti o bigla kang inaatake ng pulikat, subukan mo ang saging.
Masarap itong kainin bilang snack o ihalo sa iyong oatmeal o smoothies. Ang malakas na buto at kalamnan ay nagsisimula sa pagpapakain sa kanila mula sa loob. At sinisigurado ng bitamina na ganap na napakinabangan ang lahat ng iyong ginagawa sa diet. Sa pagtuon sa mga pangunahing nutrisyon na ito, calcium, protein, bitamina E, kamote, at saging, mapapatibay mo ang iyong mga binti at makokontrol ang iyong pagkilos. Ang bawat pagkain ay nagiging pagkakataon para palakasin ang iyong pundasyon, sinisigurado na kayang-kaya ka ng iyong mga binti sa lahat ng mga pakikipagsapalaran sa buhay, mga ugali na magpapalakas sa iyong paa. Ang magandang nutrisyon ang pundasyon para sa malakas na binti, ngunit bahagi lang ito ng equation. Para talagang mapabuti at mapanatili ang lakas ng iyong binti, mahalaga ang patuloy na pagbuo ng ugali. Mula sa physical activity hanggang sa pag-inom ng sapat na tubig at regular na health checkups, bawat hakbang na gagawin mo ay nag-aambag sa mas malusog at mas matibay na katawan. Una, regular na ehersisyo, ang paggalaw ay gamot. Ang kasabihang ang isang bagay na gumagalaw ay nananatiling gumagalaw ay totoo para sa ating katawan. Mahalaga ang regular na ehersisyo para mapanatili ang mass ng kalamnan, flexibility ng kasukasuan, at kakayahang gumalaw. Kahit ang maliit at patuloy na paggalaw ay malaki ang pagbabago. Para sa mga nagsisimula pa lang, ang mga aktibidad tulad ng paglalakad ay perpekto. Isipin ang sarili mo na naglalakad sa inyong lugar, nalalanghap ang sariwang hangin, at nararamdaman ang paglakas ng iyong mga binti sa bawat hakbang. Ang paglangoy ay isa pang mahusay na pagpipilian, nagbibigay ng low-impact resistance na nagpapalakas ng kalamnan nang hindi napapagod ang iyong mga kasukasuan. Ang strength training, kahit sa simpleng paraan, ay napakabisa. Ang mga ehersisyo tulad ng chair squats, leg lifts, o resistance band workouts ay makakatulong na mapanatili at kahit na maibalik ang kalamnan. Ang mga ehersisyo para sa balanse at flexibility tulad ng yoga o tai chi ay nagdaragdag ng benepisyo sa pamamagitan ng pagbabawas ng paninigas at pagpapababa ng panganib ng pagkahulog. Isipin ang sarili mo na natatapos ang isang gentle yoga session, nararamdaman hindi lang ang pisikal na lakas kundi pati na rin ang pagiging sariwa ng isip. Ang pagiging tuloy-tuloy ang susi. Magsimula sa isa zero hanggang labinlima minuto sa isang araw at unti-unting dagdagan habang tumataas ang iyong tibay. Bawat galaw na gagawin mo ay isang hakbang tungo sa mas malakas at mas malusog na mga binti. Pangalawa, hydration, ang tahimik na nagpapalakas. Ang pag-inom ng sapat na tubig ay madalas na nakakaligtaan, ngunit mahalagang bahagi ng kalusugan ng binti. Malaki ang papel ng tubig sa paggana ng kalamnan at pagiging lubricated ng iyong mga kasukasuan. Ang tamang hydration ay nagpapahintulot sa kalamnan na gumana ng maayos, nagpapababa ng panganib ng pulikat, at sinisigurado na gumagalaw ng maayos ang iyong mga kasukasuan. Habang tumatanda tayo, mas bumababa ang kakayahan ng ating katawan na magpadala ng senyales ng pagkauhaw, kaya madali lang ma-dehydrate nang hindi mo namamalayan.
Ang pakiramdam ng paninigas o bigat sa iyong mga binti pagkatapos ng mahabang araw, marahil ay paraan ng iyong katawan para humingi ng mas maraming tubig. Gawing ugali ang pag-inom ng tubig sa pamamagitan ng paglalagay ng water bottle sa tabi mo sa buong araw. Magdagdag ng mga pagkaing mayaman sa tubig tulad ng pipino, pakwan, at kahel sa iyong diet para sa karagdagang benepisyo. Sa pamamagitan ng pananatiling hydrated, hindi ka lang umiinom para sa uhaw, kundi binibigyan mo rin ng gasolina ang iyong katawan para sa pinakamahusay na pagganap. Pangatlo, regular na health checkups, manatiling updated. Ang regular na health checkups ay iyong safety net para mapanatili ang lakas ng binti at pangkalahatang kagalingan. Ang simpleng pagsusuri tulad ng bone density scans o muscle strength assessments ay maaaring makakita ng problema ng maaga bago pa lumala. Nagbibigay ang mga pagsusuring ito ng mahahalagang impormasyon kung paano tumatanda ang iyong katawan at nagpapahintulot sa mga propesyonal sa kalusugan na magrekomenda ng tamang solusyon, tulad ng partikular na ehersisyo, pagbabago sa diet, o supplements tulad ng calcium at bitamina. Isipin ang mga check-up na ito bilang pagkakataon para gumawa ng proactive na hakbang sa pagprotekta sa iyong kakayahang gumalaw at kalayaan. Ang pagbuo ng mga ugaling ito, pananatiling aktibo, hydrated, at may sapat na kaalaman tungkol sa iyong kalusugan, ay lumilikha ng isang malakas na balangkas para sa pagpapanatili ng malakas na binti. Higit pa ito sa pagpigil sa paghina, ito ay tungkol sa pagbabalik ng kumpiyansa at sigla na nagpapahintulot sa iyo na lubos na mag-enjoy sa buhay. Pang-apat, pakainin ang katawan ng masusustansyang pagkain. Tulad ng binigyang diin kanina, ang nutrisyon ang pundasyon ng kalusugan ng binti. Gumawa ng pagsisikap na magdagdag ng mga pagkaing mayaman sa calcium tulad ng dahong gulay at fortified plant-based milk, protein-packed options such as itlog at isda, at mga pinagmumulan ng bitamina tulad ng kabute o fortified cereal sa iyong mga pagkain. Dagdag pa, isama ang kamote para sa sustained energy at saging para sa mabilis na pagpapalakas ng kalamnan. Pag-isipan ang pagpaplano ng iyong mga pagkain ng maaga para masigurado ang balanse ng mga mahahalagang nutrients na ito. Ang isang simpleng protein-rich breakfast like scrambled eggs with spinach or midday snack of mixed nuts can go long way in supporting your body's needs. Panglima, ipagdiwang ang maliit na tagumpay. Bawat maliit na pagsisikap na ginagawa mo ay isang hakbang tungo sa isang mas malusog at mas masiglang buhay. Kung ito man ay ang pagdagdag ng isang lap sa iyong bloke, pagsubok ng bagong recipe, o pagtatapos ng iyong unang linggo ng bagong ehersisyo, ipagdiwang ang mga sandaling ito. Ang pagkilala sa iyong pag-unlad ay nagpapalakas ng inspirasyon at nagpapaalala sa iyo ng iyong kakayahang gumawa ng makabuluhang pagbabago. Isipin ang bawat tagumpay, gaano man kaliit, bilang isang pundasyon para sa pangmatagalang kalusugan.
Sa paglipas ng panahon, ang mga maliliit na pagsisikap na ito ay nagiging malaking pagpapabuti sa iyong lakas, pagkilos, at kumpiyansa. Ngayon na narating na natin ang huling bahagi ng pagtalakay na ito, oras na para balikan ang mga praktikal na hakbang at mahahalagang aral na ating ibinahagi. Ang iyong paglalakbay tungo sa mas malakas at mas malusog na mga binti ay nagsisimula hindi sa malalaking kilos, kundi sa maliliit at tuloy-tuloy na gawain. Bawat desisyon na gagawin mo, kung ito man ay pagpili ng masusustansyang pagkain, isang maikling paglalakad, o simpleng pag-inom ng mas maraming tubig, ay naglalapit sa iyo sa mas aktibo at mas masiglang buhay. Ibuod natin ang ating tinalakay. Unawain ang mga hamon, ang paghina ng kalamnan, pagbaba ng density ng buto, at pagbabago ng hormones ay natural ngunit kayang kontrolin habang tumatanda. Tutukan ang nutrisyon, ang calcium, protein, bitamina E, kamote, at saging ang mahahalagang kaalyado ng iyong katawan sa pagpapanatili ng kalusugan ng kalamnan at buto. Gumawa ng malusog na ugali, ang regular na ehersisyo, tamang pag-inom ng tubig, at regular na health checkups ang pundasyon ng malakas na binti at pangkalahatang kagalingan. Alagaan ang isip at pakikipag-ugnayan, ang positibong pananaw at makabuluhang koneksyon ay nagpapalakas ng iyong pisikal na pagsisikap, lumilikha ng isang holistic na pamamaraan sa kalusugan. Ang pinaka-inspiring na katotohanan ay ito, hindi pa huli ang lahat para magsimula. Ang bawat araw ay nagbibigay ng bagong pagkakataon para gumawa ng maliit na hakbang tungo sa mas malakas na binti at mas masayang buhay. Kung ikaw man ay muling nagkakaroon ng kakayahang gumalaw o nagpapabuti ng aktibong pamumuhay, bawat pagsisikap, gaano man kaliit, ay isang tagumpay na nararapat ipagdiwang. Tanungin mo ang iyong sarili. Anong maliit na pagbabago ang kaya kong gawin ngayon para alagaan ang aking katawan at isip? Maaari itong isang mabilis na pag-stretch, isang mindful na pagkain, o isang taos-pusong pag-uusap sa isang kaibigan. Ang mga maliliit na hakbang na ito ay mga kilos ng pagmamahal sa sarili na nagbibigay daan sa isang buhay ng kalayaan at sigla. Gusto naming marinig mula sa iyo. Ibahagi ang isang mahalagang aral mula sa video na ito sa comments sa ibaba. Paano mo i-apply ang iyong natutunan sa iyong pang-araw-araw na buhay? Ang iyong mga ideya ay maaaring magbigay inspirasyon sa iba na gawin ang kanilang mga unang hakbang tungo sa mas malusog na binti at mas magandang kinabukasan. Kung ang video ngayon ay nagbigay inspirasyon o nakatulong sa iyo, ipaalam sa amin sa pamamagitan ng pagbibigay ng thumbs up at pag-share sa isang tao na maaaring makinabang. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell. Narito kami para suportahan ka sa bawat hakbang tungo sa mas malusog at mas masaya ka. Ang iyong suporta ay nagpapahintulot sa kami na patuloy na magbahagi ng kaalaman at magbigay lakas sa mga individual na tulad mo para yakapin ang kanilang paglalakbay sa kalusugan. Salamat sa pagsama sa amin sa landas na ito, tungo sa mas malakas na binti at mas malusog na ikaw. Inaasahan namin na makita ka sa aming susunod na video. Hanggang sa muli, stay active, stay inspired, and keep moving forward.